Kidlat News Updates.
Mga balita ngayon, armas at kagamitan ng NPA nasamsam ng mga sundalo sa sagupaan sa Oriental Mindoro. Isang negosyante kritikal, kanyang live-in partner sugatan, bystander na damay sa pamamaril sa Cotabato. Sunog sumiklab sa shopping mall sa Kidapawan.
Ako po si Cesar Soriano para ihatid ang nangungunang mga balita sa buong kapuluan ngayon.
Isang matagumpay na operasyon ang isinagawa ng Philippine Army laban sa mga armadong miyembro ng New People's Army sa Mansalay, Oriental Mindoro. Ayon sa ulat, agad na rumisponde ang tropa ng 203rd Infantry Brigade ng 2nd Infantry Division matapos i-report ng mga residente ang pangingikil ng mga rebelde sa sitio Banayong, Barangay Manual. Nagkaroon ng engkwentro noong Setyembre 25 at sa gitna ng sagupaan ay na-recover ng militar ang isang Armscor shotgun, generator, commercial drone, analog phone at tablet, bala ng 5.56 mm, mga gamot, itak, mga backpack, duyan at iba pang personal na gamit na iniwan ng mga tumakas na rebelde. Nanawagan si Brigadier General Melencio Ragudo, commander ng 203rd Infantry Bantay Kapayapaan Brigade, sa natitirang mga kasapi ng NPA na magbalik loob sa pamahalaan at samantalahin ang Enhanced Comprehensive Local Integration Program o ECLIP upang mamuhay ng payapa kasama ang kanilang pamilya. Isang negosyante ang kritikal habang ang kanyang live-in partner at isang bystander ay sugatan sa naganap na pamamaril kagabi sa Barangay Sagwing, Makilala, Cotabato nitong Setyembre 25, 2025. Kinilala ang biktimang negosyante na si June Langudo habang ang kanyang live-in partner ay nakilala lamang sa alias na Paday. Sugatan din sa insidente ang isang bystander na nakilalang si alias Gingging na nadamay lamang sa krimen. Ayon sa investigasyon, sakay ng motorsiklo ang hindi pa nakikilalang sospek na agad tumakas matapos ang pamamaril. Agad namang rumisponde ang mga residente sa lugar at isinugod ang tatlong biktima sa pinakamalapit na pagamutan. Patuloy ang ginagawang investigasyon ng mga otoridad upang matukoy ang motibo sa krimen at pagkakakilanlan ng salarin. Hinihikayat din ang sinumang may impormasyon na makipag-ugnayan sa pulisya upang mapanagot ang may sala. Isang sunog ang sumiklab sa isang malaking shopping mall sa poblasyon Kidapawan City kahapon matapos umanong mag-init at magliyab ang generator set sa gitna ng biglaang power outage nitong September 25, 2025. Ayon sa mga nakasaksi, nagsimula ang apoy sa generator area bandang kalagitnaan ng hapon. Agad namang rumisponde ang mga security guard ng mall at inapula ang apoy habang hinihintay ang mga otoridad.
Mabilis ding dumating ang mga tauhan ng Bureau of Fire Protection Kidapawan, agarang inapula ang apoy bago pa kumalat ang apoy sa iba pang bahagi ng gusali. Sa kabilang banda, wala namang naiulat na nasaktan sa insidente. Patuloy na iniimbestigahan ng BFP ang sanhi at lawak ng pinsala ng sunog. Para sa Kidlat News Channel, ito si JP Adaw, nag-uulat.
Ako po si Cesar Soriano, kasama nyo sa bawat pagputo ng balita.